Magandang araw mga mawe! Pasado alas siyete na nga pala ito ng umaga na kami magising at talaga namang pagkagising nga namin ay tirik na tirik na nga kaagad ang araw. Eto nga at kagigising pa nga lamang namin diyan, eto namang tatay ko ay nakaabang na nga kaagad para kulitin nga itong mga apugan. Pinagpipitas na nga kaagad yung mga ilang pirasong bunga ng mga hinog na aratilis kaya't ayan eto nga ning dalawang batuta ko ay ngakngakan na at nag-aagawan. Napakabilis naman talaga ng panahon, parang kailan lang nga ni bulinggit pa nga itong dalawang batuta ko ay tingnan nyo naman ngayon ari nga ning bunso ko ay sigalpot na at naunahan pa nga ning atihin sa pag-agaw ng aratilis. Kaya naman ako na nga ni ang pumitas para sa atihin at nang kako ay mapagbigyan ng hilig at ng walang ligalig. Naalala ko rin nga ng mga bata pa kami, paboritong paborito din talaga namin yung nangunguha nga ng ganitong aratilis at talaga namang anong pagkakatamis din yan. Eto nga ang dalawang batuta ko mula nung matikman din nga itong ganitong klaseng aratilis ay nagustuhan talaga nila at panay-panay din nga ni ang turo at gusto magpapakuha. At para naman nga sa almusal namin, etong asawa ko nga pala ay nagluto ng piniritong manok, piniritong talong at meron din nga pala kami ditong pinais na dulis na binalot nga sa dahon ng gabi. Kadalasan talaga tuwing umaga yung asawa ko nga nagluluto ng aming pang-almusal dahil siya nga na mas maagang gumising. Nga po sa pulong ay nag-aulam din baga kayo ng garining pinais na dilis na binalot nga sa dahon ng gabi. Ay nako, kahit man din garining bahaw ang kanin ay napakasarap nga ni mag-ulam ng garini. Abay nakakagana rin naman nga sa pagkain kapag garini yung mga kasabay mo. Otong subuang subuan, daig mo pa ang hindi nagabangayan ay. Sobrang sarap din talaga ng kain namin diyan, lalo pa nga kapag ganito yung ulam namin, yung pinais na dulis ay tunay ka nga namang naparami nga ni yung kain namin diyan. At pagkatapos naman namin kumain diyan, habang nagpahulaw-hulaw nga ng aming kinain, ay ari naman nga at kakoy ate haya namin, ari mga kuprasi naming niyog at ng kakoy maibilad sa init. Kadalasan din nga kapag ganitong napakaraming niyog at mura nga ni pero buo ngayon ang bilihan ay inakupras namin. At dahil hindi naman nga ari ganun karami at matingkad din naman nga ang init ng panahon ngayon ay kako nga ni abilad na nga lamang namin ari kaysa pausukan. Yung ibang pamamaraan nga sa pagkukupras ay pinapausukan nila ng mas mabilis-bilis nga yung kanilang pagduduklat at mas mabilis din nga ning maibenta. Mga isang arawin pangaraw namin arang ibibilad, sabi ng inay, bago namin ito duklatin. Ari nga ning anak kong si Ate Kuning ay alam na alam na nga ni pagkaumaga ang kanyang agawin, yung garin nga ning magabuklat nga ni mga ibibilad namin kuprasin. Maigi na rin nga kako habang bata pa lamang ay matuto na nga sa mga ganitong gawain at nang kahit papano hindi magbuhay marangya. Kako nga sa kanya ng mga bata pa kami ganitong ganito din nga palagi tuwing Sabado at kapag wala kaming pasok yung inagawa namin tagabilad nga ni kami ng mga kuprasin. Alam na alam na din nga niya yan na kapag naibenta ng araw namin aring kuprasing are, meron na raw kaming pambiling kape at pambili ng tinapay. Sabi ko nga sa kanya, ay gayan talaga ang buhay, kailangan munang matutong magpakahirap bago makatikim ng masarap. At aring nga kako at mga isang arawin pa nga namin aring abilad bago namin ito duklatin at bago pa maibenta. At pasado alas nuwebe na nga ito ng umaga ay ginayakan na rin nga pala namin si Ate Kuning para nga sa kanyang pagpasok. Nakakatuwa lang talaga at parang kailan lang nga ang panahon ay meron na nga kami ngayong estudyante.
At para naman sa kanyang lunchbox, eto at pinagbalot ko nga pala siya ngayon ng kanin with chicken dahil request niya nga ito, tapos ilang mga biscuits. Nakakatuwa din nga sa kanya dahil excited na excited din talagang siyang pumasok, nagpapaiwan at hindi nga man lamang yan umiyak kahit pa nung first day niya. Fast forward ulit, eto naman nga at magluluto naman nga ako ngayon ng aming pananghalian. May mga tirang chicken pa nga dito, kaya naman ka ako ipa-fried chicken ko na nga lamang uli ito. Bale, ah, marinate ko nga lamang pala muna ito, kaya naman nagayat na nga pala ako diyan ng kalamansi at saka nitong bawang. Bale, isang orasin ko nga lamang pala munang imamarinate yan para mas higit na mas malasa at mas masarap nga na itong ating karne. At habang nakamarinate nga ang ating pang fried chicken, eto ka ako at magagayat na rin nga pala ako nitong aking mga agulayin. Agatan ko nga lamang po pala aring mga gulayin kong arat kako ito ang nakakamiss nga niya mag-ulam ngayon ng ginataan. Asahog ko na rin nga itong mga hipon na binigay nga ng tiyuhin ko na huli niya sa ilog. At ayan nga po at pagkatapos kong mahugasan, ngayon naman nga iaumpisan ko na rin ang pagluluto. Kaya't una ay nagisa nga muna ako diyan ng sibuyas at saka ng bawang. Asangkutsahin nga lamang po pala muna natin itong mga hipon hanggang sa medyo mag-iba-iba nga ni ang kulay. Alam nyo ga, sabi ng iba, hindi nga raw nakaka-high blood yung ganitong klaseng hipon pag nahuli sa ilog. Kasarap din nga na rin papakpapakin at napakalasa niyan. Bali ayan, nilagay ko na rin nga pala diyan yung mga kalabasa, tapos ito nga ning ating kakanggata. Papakulo-kuloin nga lamang po pala muna natin yan ng mga ilang minutuhin at saka naman natin ilalagay itong medyo malambot nga ning gulay katulad ng talong at saka nitong okra. Ito yung isa sa mga simpleng lutong ulam dito sa aming probinsya na hindi mo na nga kailangan magpakagastos pa ng mahal para ka makakain lang ng masarap. Ika nga ng iba ay sipag at diskarte nga lamang ang puhunan at talaga namang napakayaman ng ating kapaligiran. At ayan, ito na nga po at luto na rin nga itong ating ginataang gulay na merong hipon. At sunod ko na rin nga palang alutuin ngayon ay yung pang fried chicken. Kaya't eto at pinaghalo-halo ko na nga pala itong ating pang breading mix. Ang nilagay ko nga po pala diyan ay one half cup ng harina, asin, paminta, onion powder, garlic powder at saka itong paprika. At eto na nga pala ang marinated na chicken at ngayon naman nga ay aumpisahan ko na rin nga palang i-coat itong mga chicken wings. At ayan at ready to fry na rin nga itong ating mga chicken. Bali isa-isa ko na nga palang nilagay dito sa mahinang apoy para hindi rin nga kaagad masunog. At kapag ganito nga pong golden brown na ang kulay, eh pwede na rin nga pala natin hanguin. Ay naku po, isang mga oras na yan ay talaga namang tingin pa nga lamang ay mukhang nakakagutom na at napakaganda nga ng pagkakaluto. Hindi nga lamang basta fried chicken ang luto ngayon dahil mas ile-level up nga natin ito at dahil magluluto nga pala ako ngayon ng four sauce, yung inatawag nga nilang buffalo wings. Dito nga ay naglagay muna ako ng butter, banana ketchup, oyster sauce, asukal at saka ng paminta. Paghalo-haluin nga lamang po pala natin na maigi hanggang sa medyo kumulo-kulo at saka naman natin ilalagay itong ating mga fried chicken. Hahaluin din nga lamang po ito na maigi para makotan nga lahat ng chicken. Napakasimple at napakasarap din talaga ng ganitong klaseng luto mga mare. At eto na nga po pala lahat yung mga niluto kong fried chicken. At pagkatapos nga ay naghain na rin nga kami kaagad at nang makakain na. Ay shit, kain muna nga ho kita din mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Di nga ni kami palagi nadayo ng kain sa may labas ng aming bahay kubo dahil napakalakas nga ni ng hangin dito at ang sarap nga nin tumambay. At mas masarap din talaga kumain kapag garining maraming kasabay at maraming kang kaagawan. Abay saglitan nga lang man din yung niluto kong fried chicken din nga sa mga kasamahan ko at tuong napasarap.
Fast forward, eto tumahon naman nga pala kami ng bundok para bisitahin nga ni kung mga hinugan na nga baga doon yung mga durian at saka rambutan. Tuwing sasapit ngayon ganitong buwan ay nakakatuwa talaga dahil tagbunga na nga ngayon ng mga prutas dito sa bundok. Eto nga isa sa masarap sa probinsya, yung sagana ka nga sa mga ganitong klaseng prutas na makakain mo nga ng libre. Eto nga talaga namang nakakatuwa at sobrang dami talagang bunga ngayon ng mga durian. Mga nagbagsakan na rin nga pala ito dito sa lupa, kaya naman paniguradong mga hinog na din nga ang lahat ng ito. At kapag ganitong hinugan na nga ang mga durian ay talaga namang umaalingasaw nga ang bango nito at paboritong paborito ko rin talaga ito, kaya naman ako'y bangong-bango din nga sa amoy ng durian. Hindi nga lamang durian yung napakaraming bunga, pati na rin nga itong puno ng rambutan. Halos mamula-mula na nga ang lahat at hinugan na nga din sa taas ng puno. Kaya kapag ganitong season nga ng tagprutas dito sa amin sa bundok ay barkadahan na nga rin kami papunta dito. Abay halos lahat naman ay uuwing masaya at maraming bitbit na rambutan. Salamat na din nga sa Panginoon sa masaganang ani at tunay nga namang napakaraming biyaya. Fast forward, kinagabihan eto at nandito naman nga pala kami ngayon sa may Alberto's Restaurant para makipagkita nga sa mga kaibigan naming vloggers. Medyo napauna na nga lamang kami ng kaunti sa kanila kaya naman habang naghihintay nga kami ay nagmuni-muni muna kami din sa may kabilang tabi. At maya-maya pa nga rin ay nagsidatingan na rin nga silang lahat kaya't ayan nag-order na rin nga kami kagad ng aming makakakain. May plano din nga kami ngayong gabi na isosurprise nga pala namin si Dugong para sa selebrasyon ng kanyang one hundred K followers, pati na rin nga ay pag-aayusin nga sila ng kanyang kaibigang si Bill. Kasama rin nga pala namin ngayon itong sina Sir Ken, si Dagud Mangyan at saka itong kamanyang vlogs nyo at saka yung kanyang jowa. Kung isa nga kayo sa mga followers ngayon ng napadaan ng channel ay alam na alam nyo nga ang mga kaganapan. At eto nga at maya-maya pa ay dumating na rin nga pala si Bill para isurprise nga ang kanyang mahal na kaibigan. May mga pagsubok man nga ka kung pinagdadaanan, mga bagay na hindi pagkakaunawaan ay ang mahalaga nga ay napunta sa magandang usapan. Kaya naman pasalamat at saludo rin talaga ako sa mga kapwa ko vloggers na nariyan nga para sila'y damayan at pag-ayusin. Tibay lamang ng loob at pananampalataya nga sa Diyos para mapagtagumpayan nga lahat ng mga pagsubok. Kaya naman kako nga sa mga kapwa ko vloggers ay patuloy nga lamang tayo magsumikap para sa pangarap. Wala naman tayong ginagawang masama at tinatapakang tao. Ang mahalaga ay lumalaban tayo ng patas. Kaya sa ibang mga followers namin diyan, minsan matuto rin po tayong umunawa at wag unahing maging mapanghusga sa ating kapwa. At nawa nga ay maging mabait tayo sa lahat ng pagkakataon dahil baka hindi nyo alam, meron palang mabigat na pinagdadaanan yung isang tao. And yun lamang muna nga rin po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.